Ba, lugi. Okay, ano? Kay Welfi, oh. Daway like, ka man sa nagaling. Huh. Ah, wala. May picture floor. sa, ano yung picture sa nga? R sila sa kalanaan ba? Sinin ko, ko ba? This sir, ba? Ang mga ha? Ari mo. Isindan na ka sa pagkaon. Ah, mayara na, mayara na. ganing tae sa ingles po maayo lang yung pangaraaring tubol ay <laughs> real po wow Ari, my licensable. <laughs> Mhm, mm Is said, I saved and save Download image and send <laughs> There are three kinds of poop. <laughs> I don't know. <laughs> I don't know. <laughs> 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 send Ndari mm, mo Arapong panamit Namit Sang kaon Nami amo basa basa Ndari mo Ndari Huwag kang ganon kasi 对对对。<laughs> <laughs> <laughs>